Bakit maraming lindol sa Pilipinas ngayon at saan ba nagsisimula ang mga lindol? At ano-ano ba ang mga bansa na prone o madalas na may lindol at volcanic activity? So una, ano ba ang Pacific Ring of Fire? Anong kinalaman nito sa lindol? Ang Pacific Ring of Fire o kilala rin bilang Circum-Pacific Belt sa paligid ng Karagatang Pasipiko kung saan matatagpuan ang maraming bulkan at madalas na pagyanig o lindol. Tinatawag itong Ring of Fire. Dahil hugis bilog o arko ito sa mapa at ito ay aktibo sa tectonic activity. So ano yung tectonic activity? Ito ay ang galaw ng malalaking tipak na bato sa ilalim ng lupa na tinatawag na tectonic plates. Ang mga galaw na ito ay nagiging sanhi ng unang-una, pagputok ng bulkan, paggalaw ng tectonic plates, paglikha ng lindol, pagbuo ng trench o lalim ng karagatan, at paggalaw ng mga kontinente. Ang mga bansang sakop ng Pacific Ring of Fire, kasama rito ang mga bansang nasa baybayin ng Pacific Ocean gaya ng Pilipinas, Indonesia, Japan, kasali rin yan at marami na rin tayong nababalitaang lindol dyan sa Japan, di ba? Sa New Zealand, Papua New Guinea, sa Chile, sa US kasama rin, lalo na ang Alaska at California. Kasama rin ang Mexico at saka ang Peru. So bakit mahalagang malaman mo ito? Ang Pacific Ring of Fire ay mahalaga sa pag-unawa sa mga natural na kalamidad tulad ng lindol at pagputok ng bulkan. Dahil dito, maraming bansa ang may disaster preparedness. Ibig sabihin, naghahanda na sila para dito o paghahanda upang makaiwas at makabawas sa pinsala. Isa na rito ang paghahanda natin dito sa Pilipinas kapag dumating na ang The Big One. So may video na rin tayo niyan at pwede niyong panoorin pagkatapos nitong video na to at ilalagay ko rin ang link sa description para i-click nyo na lang at mapanood nyo anytime. At ito, importante din na dapat alam nyo. May video na rin tayo nito kung paano mo naman malalaman kung malapit ka sa fault line at dapat nyong paghandaan. So pwede nyo rin panoorin yan. So balik tayo sa ating topic. Base sa mapa, makikita nyo dito ang buong Pacific Ring of Fire, kasama yung mga trenches at ang mga bulkan. So makikita rin na nakalinya ang Pilipinas. Ayan na, nandyan ha. Kita nyo, double diamond shape. Makikita rin na nakalinya ang Pilipinas sa gilid ng isa sa mga aktibong trench. So active trench po yan at plate boundary sa silangan. At dito, pinapakita yung mga bulkan sa bansa, yung mga aktibo at yung mga potensyal na aktibo at yung mga dormant o yung hindi na gumagalaw pero pwedeng gumalaw.